Humantong sa pagkakaaresto sa dalawang wanted person, ang isa dito ay Regional Most Wanted sa pinakahuling opensiba ng Nueva Ecija Provincial Police Office sa lalawigan nitong April 3, 2024. Batay sa report ng pulisya, dakong alauna ng hapon nang magsagawa ng Manhunt Charlie Operation ang mga elemento ng Peñaranda Police Station sa Barangay Sinasahan, Peñaranda, Nueva Ecija na nagresulta sa pagkakaaresto kay BERNIE SALAZAR JR. y Mananghaya, 23 anyos, isang construction worker at residente ng nasabing barangay. Nabatid na si SALAZAR ay mayroong outstanding warrant of arrest for statutory rape, walang piyansa na inirekomenda, ay nakalista din bilang Top 2 Regional Level Region 3 at Top 2 Provincial Level Nueva Ecija at Top 10 Municipal Level Peñaranda Most Wanted Person. Habang bandang alas 4 ng hapon, ang mga elemento ng Santo Domingo Police Station ay nagsagawa rin ng katulad na operasyon sa Barangay Santa Rita, Santo Domingo, Nueva Ecija. Nagresulta ito sa pagkakaresto sa isa pang most wanted na kinilalang si ARSENIO GAMUROT y Tejada, 72 years old, magsasaka at residente ng Barangay Pulong Buli, Santo Domingo, Nueva Ecija, na itinuturing na most wanted person sa kanilang bayan dahil sa kasong paglabag sa Republic Act 9262 nang walang inirekomendang piyansa. Sa kasalukuyan, nasa kustodya na ng mga operating unit ang mga akusado.